So, crush mo nga si Pres?
Ha? Friendly lang si Pres.
Crush mo nga!
Crush? Crush ko nga ba si Pres?
Guys, this is for everybody. We should all lead by example. Okay? Take note.
Good example.
Anyway,
Hindi na sayang yung boto ko kay Pres.
Pia, soft drinks para sa'yo.
Ah, salamat, Pres.
Ako naman.
Ang maalaga naman niya sa ibang tao.
Pia. You're still here. Tara, hatid kita sa sakayan.
Ha?
Hatid kita sa sakayan.
Naku, Pres, hindi na okay lang. Baka mapalayo ka pa, nakakahiya.
Okay lang. Tara na, hatid na kita. Tara.
Ah, sige.
Pia! Okay ka lang? Halika na rito! Halika na rito! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Mabilis tayo bilang konti. Good job, Pia!
Hi, Pres.
Ah, Luna nga pala. Great job sa parlor games kahapon. It was super fun.
No, right. Thanks, Pres.
Ah, Pia, nga pala, kamusta na yung tuhod mo?
Ah, medyo okay na, Pres. Medyo gumaling na.
That's good kasi ganun ko para sa'yo. It's good for the win.
Ay, naku, nag-abala ka pa, Pres. Salamat.
Yeah. Anyway, I'll see you around.
Thanks, Pres. Salamat, Pres.
Hala, ba't ka napapangiti dyan, ha? Ano nangyayari?
Lino.
Ah.
May crush na yata ako.
Ah, crush, crush. Dalaga ka na talaga. May crush, crush ka na ngayon. Oh, sino yung crush mo? Sige nga. Sino? Sino yung crush mo?
Si Pres.
Si Pres! President! Hazel! Chevy! What if wag na muna tayo magdikit sa school? Para mas malaki yung chance na maging close mo si Pres. Kasi baka isipin niya may boyfriend ka. Sayang naman.
<laughs>
Bakit?
Alam mo, ikaw pag nagjo-joke ka, bakit naman iisipin ni Pres na boyfriend kita?
Anong joke? Seryoso ako. Tsaka baka mas okay yun. Para sa'yo, para sa crush mo.
Tingin ko hindi naman siseryosohin ni Kino yung sinasabi niya.
Via, naalala mo yung sinabi ko nung isang gabi?
Huh?
Baka mas magandang hindi na muna tayo magdikit masyado sa school.